Yan, hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay June twenty-three, Monday. So share ko lang tong aking setup ng aking lutuan guys, no? Ganyan siya guys, so yung lutuan namin guys, three fourth to, gawa lang to ng aking Diyosawa. So syempre tumulong din ako, char. <laughs> Ayan. Yan, lagyan namin dito ng, ayan oh. Tapos nilagyan na namin yung aming mga, ano dyan, aming mga tubig. Tapos ito naman ating kalan. So ito guys, nabili ko lang siya sa nasa, mga nasa three two ata. Ano to, twelve by twelve? Ah, twelve by twelve ba to? Ano ba to? Basta. <laughs> Ayan. So maganda naman siya guys. Matibay naman. So kahapon kami nag-start nagluto. So tarantitit kami dalawa. Kahit dalawa kami dito, natataranta pa rin kami. Lalo na ako guys na ngayong araw, ako na lang mag-isa kasi pumasok na nga siya. So ako mag-isa, grabe nataranta ako kanina kasi sobrang uh, dumadami na yung customer ko doon. Tapos ako nagluluto pa ako dito kasi madaming order yung aking customer. So yung customer ko dalawa naghihintay, nagluluto ako. Tapos meron ng tatlo doon naghihintay din. Nakaganon na. <laughs> Nakaganon, naghihintay. Tapos may dumating ulit. So sabi ko, wait lang po. Taranta talaga ako. Mahirap pala pag gano'n, no? Ikaw lang mag-isa. So ayan, meron pa tayo dito guys na siopaw. Yan, kahapon yung siopaw ko siguro mga apat ang nabenta ko. Ngayon, wala akong nabentang siopaw ko ngayon. Pero yung siomai ko guys, madami akong nabentang siomai. Mga apat na taga-apat na order. So yung siomai ko guys ay five isa. Ang aking siopaw naman ay twenty-seven ang isa. Yan. So yung french fries natin guys, yan to yung lutuan ng french fries. Ayan, mamaya guys, maglilinis na, lilinisin ko na to. Kasi time check nasa ano na din, ano, eight oh five na, mga eight thirty maglilinis na ako, magliligpit na ako. Maya-maya, magliligpit na ako. Mga eight thirty magsasara akong tindahan. Pero unahin ko nang ligpitin yung aking gamit dito guys na. So ganyan yung setup ko guys. Ito yung aking uh, lutuan. Dito yung aking mga drinks. So ngayon guys kasi ulan-ulan, di ko na siya binuksan kasi dalawang ano yan, dalawang ano tawag dito. Ito, ito dito kami nagbubukas guys eh. Pero hindi ko muna siya binuksan. Ito kasi naka ano doon.
Para yung mga bumibili, para nakaharang dito sa aming tinda, aming pinto, para wala makapasok ba ito nakaharang. So, ayan. Kaya lang, yun nga, maulan, kaya hindi ko na binuksan guys, no? Ayan. So, nandyan yung ating uh, yellow. Ayan, to yellow natin. Ang aking, meron tayong ano guys, no? Meron tayong fruit soda, uh, meron tayong Coke float, tapos ito ang aking, ano to, sago. Tapos yung ating mga flavor ng milk tea. Ayan, ito timbangan natin para sa french fries. Tapos yung ating mga, uh, ano, baso. Ayan, meron tayong eight ounce, twelve, sixteen, tsaka twenty-two ounce. Ayan. So, ayan, kami lang din gumawa nito guys. Oh. Ayan, three fourth din yan. So, yung table dito guys, ito yung lagayan ko ng aking So, dito nakalagay aking ano guys, aking tinapay, aking mga uh, french fries, aking from, uh, tawag dito. Ay, napakaingay ni Kay Kay. Wait lang guys. So, balik tayo guys, no? Ingay nitong alaga ko. <laughs> Ayan, so, so ayan guys, dito nakalagay yung aking mga uh, french fries. Ayan. <laughs> Dito yung french fries, ang aking kikiam, uh, quail egg, tapos kikiam, fishball, tapos mga gamit-gamit ko dito guys, mga uh, pangtusok-tusok ba, yung mga stick, mga ganyan. Andyan lahat. Tapos yung ating mga para sa, tawag dito? Para sa ating, tawag dito, corn dog, yon, yung dough. Tapos yung ating, para sa kwek kwek kwek. Tapos ang ating burger, ulam. Gamit ko guys, I C D O burger ulam. Ayan. Tapos meron din tayong, ito yung hotdog natin dito guys. Meron din tayong cheese stick. Andito din yung cheese stick natin. Masarap yung cheese stick. Ayan. So, kahit wala tayong experience guys na first time ko magluto-luto ng ganito, basta marunong lang tayong mag-search, no? Sa, mag-aral tayo sa YouTube Academy. <laughs> Ayan, matututo tayo. So, ayan, okay naman yung mga, ako, ano, yung mga ginawa ko mga sauce-sauce. Ayan. So, matagal din. Ito yung ating mga sauce. So, yun guys, balik tayo, may bumili yan. May bumili lang. <laughs> So, ayun. Ito yung mga ano natin guys na yung ating mga sauce. So, gumawa ko ng sauce guys ng fish balls, suka, at saka yung sweet sauce, tsaka yung sweet chili sauce. Tapos, meron din tayong toyo mansi. Ayan, ginawa ko din yan. Tapos, ito, halo lang naman to guys, no? Yung cheese, tsaka mayonnaise. Yung cheese mist at saka mayonnaise. Tapos, ito naman, uh, halo naman siya ng ketchup tsaka mayonnaise. Ito naman yung niluluto guys, no? Ang sarap nito, cheesy talaga siya. Ayan, tapos gumawa, since guys, no, uh, bumili kami ng siopaw, kaya lang nakalimutan ng, nung binilhan namin yung, ano, yung sauce. So, bumili ako, gumawa ako ng sauce na nag-search tayo sa YouTube. So, nag-aral ulit tayo sa YouTube Academy. <laughs> Ayan. So, ayan, ito yung ating setup guys. Ayan. So, ayan. Ito, ito naman aming tindahan, ay bahay guys, na mabilis lang pag, ano, pasok ka doon. Labas na, punta ka naman dito sa tindahan. Ayan, ganyan. Ganyan lang ginagawa ko guys. So, pasok tayo dito.
Yan. So, magulo ang aking tindahan. So, nga pala guys, no, bumili ako ng, uh, nag-order ako ng bigas, sampung sako ulit. So, di ko na siya na-vlog, di ko na, wala talaga akong time mag-vlog-vlog kasi sobrang busy din, ano. So, sampung sako ulit. Yan, sampung sako. Tapos, meron pa tayo dito mga chichiryang natira. Bumili din akong dalawang, uh, dalawang ano, dalawang box ng mantika. So, wala, naubusan ako mantika. Tapos, yung ating, yung lagay natin ng bigas guys, konti na lang. So, lalagyan ko na din yan. Papalitan natin sa tatlo yan. Mapapalitan na yan. Tapos kanina, diba, sobrang busy ko. Dami kong ginagawa. Ako lang mag-isa dito. Grabe. So, pag, since ano guys, no, <laughs> nung nag, nag-start ako dyan sa, ano, sa meriendahan ko. So, kumain ako. So, since kumain ako, busog ako, gumagana utak ko. <laughs> Mabilis ako. Kasi kahapon, nung nag, ano kami, talagang, ano, unahin ko, tapos mga, ang daming kulang, syempre pa, diba, first time. Pero, pag, pag ano na, yun, second time, parang naka-adjust na. Tapos, ganun nga yun guys, pag may laman yung tiyan mo, di ba? Parang, may laman din utak mo. <laughs> Ah, kumain ako ng uh, kwek-kwek, kumain ako ng cheesecake, ang dami ko nakain. <laughs> Corn dog. Hi! So, since busog ang, busog ang tiyan ko, may laman ang utak natin. So, kanina may mga nagpapaprint din. Nakailang print din ako ngayon guys, no? So, busy ang ating life. Ayan. So, i-ano ko na to guys, no? I-shutdown na natin kasi for sure wala na namin, wala na magpapa, ano, pa-print. Anong oras na rin. So, nakailang print din ako ngayon. So, guys, no, ganun. Mahirap pag wala kang kasama dito sa tindahan kasi meron din akong meriendahan. Yan. Pero carry lang. Yan. Uh, ano naman yung ating mga customer eh. Tawag dito. Uh, willing to wait. <laughs> Yun. Willing to wait sila. Willing to wait. Tapos na, iniinis na pagkakatagal ko. <laughs> Ayun. Ay, kasi kanina guys, nung yun nga, may dalawang bumili na merienda. Tapos may tatlo nang nakahintay. Tapos yung isa siguro din nakahintay, pumunta na sa, sa may gate. Pa gcash, two hundred. Tapos after kong mabigyan yung nag, ano, umorder ng merienda, sa ako gcash. Tapos may, naka, may naghihintay pa ulit. Oh, sabi ko, tataranta ako. Grabe, mahirap pala ganun. Tataranta ka. So, ganun talaga. So, mag-adjust, adjust na lang tayo. <laughs> Gusto mong kumita, di ba? So, ganun talaga. Ayan. So, shutdown ko muna guys yung ating, ating printer. Tapos magsasara na rin ako guys, no? Anong oras na ba? So, eight thirteen. So, magsasara ko guys mga eight thirty. Ayusin ko lang yung aking uh, ano, gamit dun sa labas kasi liligpitin, maglilinis pa ako dyan. Ano? So, yun. So, yun muna guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.